Yeah, we will. Di kami makasakay ng taxi. Ay, Diyos ko.
2 to 3 weeks pala pre ang mag-aantay oh.
Ha?
2 to 3 weeks.
2 to 3 weeks.
Tagal ah.
Yun yung sabi.
Hindi pa rin pre nakakasakay.
Wala pa rin sila.
<laughs> Tinigilan pre.
Hindi nga tinigilan. Doon sana tayo na lang babalik. Lamig-lamig na. Doon kaya, ano na.
Kaya pre. Kaya ate sa
Hindi, dito tayo magkuhan? Wala. Doon na lang. Ulit na lang tayo. Balik na naman kami. Baka dadiretso.
pre oh.
Ayan na nga. Yun ang sinasabi, oh. Yun na sana, oh. Doon sana tayo, oh.
Hindi ko yan pre dito.
Ha?
Hindi ko yan magkano yan. Dito yan. Punta yun dito.
Babalik yan?
Oo. Oh. Flasher eh.
Ah, baka nakita niya tayo. Hindi, pa doon yun eh.
Hindi, pa-flasher. Babalikan din eh.
<laughs> Flasher bawi. <laughs> Wala talaga tayo dito.
Hindi, doon dadaan pre. Paparoon.
<laughs> Doon na lang kaya tayo, pre. Doon sa, kuan, kabila. Puro na lang tayo.
Mamaya, baka
Ayun, oh.
ah, kakarangan na natin.
Ayun, oh.
Sa yata eh.
Ha?
So,
Hindi, wala yatang pasahero eh. Ay, hanip na yan talaga. Saan ba pwede?
pwede dito pre, hindi lang tayo hintuan.
Hanip na yan. Ayun, oh, meron pa. Ay, nakapula. Ayun. Ayun, sana meron. Sana meron. Ayun, ayun. Ayun na, pre. Ayun. Good, good, good. Business way. Tara. Na, pre. Yeah, we will. Tayo pa yung nauna sa kanila. Tayo pa itong nauna sa kanila.
We go back to here, yeah? To Al Khail Road, then, right?
Ay, I don't think so.
Tayo. Gusto ko nga yung pre mo. Yung location.
Isa mo. Pakuan lang naman. SB lang naman. Na. Ayun sila oh. Yung kasama namin. Yung mga kasama namin kasi. Ayan, yes. <laughs> Nauna pa kami nakasakay oh. Andun sila. Sleeping while you're far away, dreaming. I could stand my life and the sweet surrender. I attain this moment forever. Every moment stay with you, with a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna close me, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Ganda ng pagkakuha, no? I don't wanna miss a thing.